Yan, magandang araw sa atin mga master. Ngayon may ayusin tayo isang cellphone, Oppo A three S. Ang sira kasi nito isang L C D niya, basag yung L C D niya, sabi ng may-ari. Kaya papalitan natin ng L C D yan. Yan kung nakikita, kung napapansin nyo, putol na rin yung flex niya para sa fingerprint flex. Putol yan, oh, kung nakikita nyo yung kulay brown na yan. Yan yung flex niya, papunta dun sa fingerprint. Minsan kasi kadalasan nasisira at napuputol talaga yung flex niya kasi sobrang ano na ba, sobrang lupok, rupok na. Mabilis kasi maputol yan pag ano na, marupok. Kasi minsan marupok yan, ganyan. Yan, palitan natin yung screw natin. Ito kasi aluminum kasi ito eh, yung ginagamit ko na to. Kaya hindi siya dumidikit sa screw niya, walang magnet. Kaya gagawin natin, lalagyan natin ng magnet yan para dumikit yung screw. Meron ako dito nakalagay. Ayan, para talaga dyan sa screw yan. Pag nagtanggal ako ng screw, yung magnet na yan, para hindi mawala yung screw. Kasi sobrang liit kasi yung screw niyan, kaya dapat natin ingatan. Kasi pag nawala yan, wala tayong papalit kasi wala tayong replacement na ibang screw niyan. Yan lang talaga yung screw nila. Dapat maibalik natin ng maayos din yan. At kompleto rin sa pagbalik. Yun lang naman ang mahalaga dyan sa pagbukas mo kasi ingatan mo yung ano niya, yung screw. Huwag mo itapon. Yan ang mga master, napapansin nyo. Natanggal natin yung takip. Ang gagawin natin, yung L C D niya. Ano natin muna, tanggalin natin yung L C D niya. Pag natanggal natin, ayan, ini-, iniinitan ko na to. Iinitan ko muna siya. Yung nakita nyo, yung gamit ko ng pang-init, ano lang yan, yung hair, yung pang ano ng buhok, pang-init sa buhok. Yan kasi, may volume kasi yan, may mas malakas, may mahina. Sa pagtanggal naman natin ng L C D niyan, ito ginagamit ko, yung manipis. Yan o, kung makikita nyo. Yan, yung manipis na yan. Mga master, natanggal na natin. Yan o. Yan. Pati yung battery niya tanggalin natin. Yan yung L C D niya. Tapos, ang gagawin natin para matanggal to, itulak natin dito. Tulak natin dito yung L C D. Yan. Tulak natin dito para umangat. Pag angat niya, pwede mo na hugutin yan. Pag umangat siya, yan. Ipasok mo dito yung pangtanggal na iikot. Ikot natin dito. Yan o. Madikit yan. Yan o. Yan.
Yan yung L C D niya. Sa pag ano naman, ayan o, sobrang dikit. Sa pag ano naman, lilinisin natin para mailagay natin yung bago na ano, L C D. Lilinisan natin yan sa gilid niya. Kung makikita nyo, yun yung bago natin na binili. Itatry natin kung okay yung bago niya. Yun yung ano natin eh, in-order natin sa online din yan, in-order. Yung bago niyang L C D. Kakabit muna natin, itatry natin kung nag-open, kung L C D lang ba talaga yung sira nito. Kasi minsan kasi kadalasan may sira pa yung board niya, yung supply. Sa charging supply, mga ganyan, meron pang sira yan. Yung iba. Kaya ang ginagawa natin, tinitest muna natin bago natin idikit. Lagyan natin ng pangdikit yung ano, yung L C D. Yan. Try muna natin na isaksak. Yan yung charger na gamit ko, uh, Android charger yan. Yan. Saksak muna natin. Tapos titesting natin kung nagcha-charge. Android kasi ito, Android. Yan mga master, oh. Ano talaga siya, shutdown talaga. Drain, drain na drain. Kaya kailangan natin tong i-charge mamaya para makita natin kung goods yung ano niya, yung L C D niya, kung malambot i-touch. Yan kung nakikita kasi niya. Drain na drain talaga. Yung gagawin natin, kakabit muna natin yan. Linisan natin yung uh, kabitan ng L C D. Yung ginagawa ko kasi niyan, <clears throat> na ano ko, tinitesting ko muna siya. Tapos yung gilid niya kung saktong-sakto talaga yung L C D niya, na wala ba siyang ano, wala siyang awang, na sakto siya. Yung mga master, oh, nakikita nyo, okay siya. Yan o, nakikita nyo. Yan, paikot na yan, nilinisan yan. Tanggalin yung mga dikit. Nalinisan ko na yan, hindi ko na pinakita. Kasi mas matrabaho maglinis niyan pag nagtanggal ng mga dikit. Yan mga master, para malinis, para hindi maghang yung ano natin, L C D. Sakto talaga siya. Titesting muna natin yung L C D niya kung meron pang nakahang o kung, insak, kung sakto na ba siya sa frame niya para lagyan na natin siya ng pandikit. Yan mga master, susukatin natin.
Tignan natin kung sukat na sukat. Yan, mapapansin nyo, wala talaga siya, ano, walang awang sa gilid. Pero meron dito sa baba. Yan o. May dumi. Ayan o, master, nakikita nyo. May awang pa siya dito pero may dumi pa yan konti. Kaya linisan natin yan para mabawasan yung dumi. Yan o, master, oh, umaangat-angat. Tanggalin natin yan. Meron pang natira doon na madumi yan eh, sa loob. Kunti lang naman yan eh. Yan yung gamit ko, master, na pandikit. Yung T seven thousand kulay black. Lagyan na natin siya ng pandikit para ikabit na natin yung L C D. <clears throat> Yan mga master, oh. Ganito magkabit, oh. Pag naglagay ka ng pandikit, dahan-dahan. Kasi ito kasi paglagay ko kasi ng pandikit mga master, biglang nalalaglag kaya hindi siya sumasakto. Ayan. Dapat kasi paglagay niyan nakatagilid talaga. Sa akin kasi hindi nakatagilid yan eh. Minsan may ano na kasi, may bungi-bungi na yung gilid niya. Kaya minsan nadudulas siya. Yung gilid ng cellphone na yan, oh, yung kabitan ng pangkula. Kaya minsan nalalaglag siya. Paglagay naman natin yan, dapat walang ano, walang patlang. Dapat dire-diretso yan. Para at least maano ng tubig o ma wala na ng tubig, dikit na dikit siya at hindi siya mapasukan basta-basta ng tubig. Pwera na lang eh, lublob mo sa balde ha, mga master ha. Mahirap naman yan pag ilublob natin. Bibili na natin ng bago niya pag ilublob natin sa tubig. Pag nasira, sira na yung board niyan. Saka lahat na, papalitan mo na ng bago. <clears throat> Yan mga master. Tapos wag mong lagyan lahat, pati yung ano niya, yung camera. Kasi yung camera, pag nalagyan mo yung camera nun, hindi mo na makikita yung front camera. Kasi may glue na yon, pandikit. Ikakabit na natin yung L C D. Ganito ka mga master pag magkabit ng L C D ha. Yan, nakaawang lang sa taas. Tapos slide mo pababa para fix na fix. Yan mga master. Tapos, yan, tingnan mo yan. Yan, tingnan mo yan mga master. Sa gilid, sa taas, sa ilalim, kung may awang. Wala na yan, nakadikit na lahat. Paglagay naman ng guma niya mga master. Huwag nating damihan ng guma. Kasi pag maraming guma yan mga master, yung L C D natin, posibleng masisira. Okay lang dyan. Maglagay ka ng guma dyan sa gitna, saka sa taas. So, mga ano, mga tatlong piraso, okay na yan mga master. Ganyan, tatlo, tatlo sa gitna. Yan mga master. Basta titingnan mo lang na dikit na dikit.
At hindi siya mag-aawang. Pag maglagay naman ng guma mga master sa taas, dalawa lang. Yan ginagawa ko kasi dalawa lang kasi depende sa inyo yan kung marami yung lalagay nyo. Eh. Nakadepende naman sa atin lahat kung ilan lalagay nyo na guma. Sa akin kasi ganyan lang, lima. Tatlo sa gitna, dalawa sa taas. Para dikit yan mga master. Hintayin natin yan na matuyo. Matuyo yan, mga five minutes o ten minutes okay na yan. Pwede na natin tanggalin yan mga master. Yan mga master oh. Sinasaksak ko, sinasaksak ko to pero wala palang battery. Yan mga master. Ayun oh. Wala pala, hindi pala nakakabit yung L C D at saka battery. Paano yan gagana eh? Hindi ko nalagyan ng battery. Kakabit muna natin tong ano, flex ng L C D niya mga master, bago lagyan natin ng battery para matesting natin. Yan mga master oh. Hintay-hintayin lang natin yan na lumambot para dumikit masyado yung ano niya. <clears throat> Yan ang mga master oh. Ikakabit na natin yung flex ng ano niya, fingerprint. Putol kasi yan eh. Wala yung ano niya, wala yung isa, hindi nakadugtong sa fingerprint. Rupok, nakasobrang rupok. Kaya napuputol yan. Tapos yung ano na yan, yan ang takip ng flex ng fingerprint. Diyan, kakabit natin yan. Babalik natin talaga yan. Eh, yan talaga yung uh, nakalagay dyan, talaga nakalagay yan. Tapos lagyan na natin ng screw. <clears throat> Ikakabit na natin yung screw niya para hindi na siya malalaglag mga master. <clears throat> Yan mga master. Oh. Yan. Tapos yung case nito, basag na yun mga master. Putol na yan oh. Nakikita nyo. Baliktad pa nga paglagay ko. Sa kabila yan. Baliktad. Hindi sakto kasi baliktad eh. Ayan, putol yan mga master. Nakikita nyo yan oh. Dapat papalitan din natin yan kaso ayaw ng may-ari. Mamahalan pa daw siya. Marami pa daw papalitan. Okay lang daw muna dyan pag magagamit kasi hindi naman siya gumagamit. Yung anak naman niya gumagamit. Napanooran lang ng cartoons ng anak niya yan. Kaya okay lang muna daw yan. Yan mga master. Kakabit natin yan. Babalik natin sa dati. Kaso yung basag niya, hindi natin maibalik yan kasi basag na talaga.
Yan mga master, oh. Saktong-sakto na yan. Susubukan natin mamaya kung gagana na, kung okay na ba yung L C D natin na kinabit. <clears throat> Kung wala na ba yung damage na yun. Ayun, dikit na dikit na talaga. Yan mga master, oh. Ayan kasi yung back case niya. Gagawin natin sa back case naman yan, ay may naiwan ako na power button. Nalaglag yung power button niya kasi ano na kasi talaga eh. Sira na talaga yung case na yan. Yan mga master, oh, nakikita nyo. Hirap-hirap talaga maglagay niyan kasi pag nakabit mo na, kailangan talagang tanggalin bago natin ilagay yung power button na yan. Kasi pag wala yung power button, mahirap din kasi pag walang power button, walang ganyan, oh. Mahirap yan. Gagamitin mo talaga, hanap ka ng panusok dyan. Mas maganda kung mayroong ganyan, oh. Mayroong power button na ganyan. Kasi yung power button yan, mabubuksan natin yung cellphone natin gamit ang power button. Kaya hindi dapat mawawala yan. Yan mga master. Nakikita nyo, mahirap. Mahirap magkabit niyan. Kung nakakabit na yung case niya. Lalo't nakakabit na. Yan o. Kahirap-hirap. Mahirap ikabit yan mga master eh. Kaya kung nakikita nyo, hindi ko makabit, basta-basta makabit. Pag maunat, hihilain yan. Pag mahila yan, yan, makakabit na natin. Tapos dahan-dahan natin ibalik kasi nalalaglag pag hindi siya dumikit. Alam naman natin pag dumikit yan, alam yung naglalagatik siya, naglalak na yan eh. Yung, yung case niya. Yan, mga master, oh, nakikita nyo. Okay na. Na-try ko yung button niya. Yan oh. Drain talaga yan mga master, yung battery niya. Kaya gagawin natin, cha-charge natin yan mamaya. Ito kasi, lilinisan natin yan. Yung back case niya. Tanggalin natin yung dikit na, na naiwan na yan. Yan mga master, nakita nyo malinis na oh. Natanggal ko na yan. Tapos lalagyan natin to ng pangdikit. Ang paglagay ng pandikit naman, paikot lang. Ganyan lang naman eh. Yan. Hanggang dun sa, hanggang pa, pabalik dito sa baba ulit.
Hanggat mailagay natin yung ano na yan, pandikit. Okay na yan mga master. Pwede natin ibalik doon sa ano niya, kaha. Yan yung back case niya kasi. Yan. Kulay black kasi yung gamit ko para maganda ano yun, tignan yung black. Kasi pag white kasi o transparent, makikita mo yung ilaw. Ilaw ng cellphone. Lalabas kasi yung ilaw ng cellphone pag white yung gamit mo na pandikit. Yan mga master, oh. Linisan mo natin yung camera niya. Ayan. Bago natin ikabit ito. Yan mga master. Pag maglagay naman yan, idikit mo dyan. Tapos ayusin mo muna siya na kumabit, magsakto. Saka mo siya lagyan ng guma para dumikit siya ng dumikit mga master. Yung lagay ko ng guma, ganun din paglagay ko ng guma niyan. Lima pa rin, dalawa sa taas, sa gitna, tatlo yan sa gitna. Ito yung una sa gitna. Tapos pangalawa. Ganyan kasi maglagay ko mga master ng pandikit para hindi maghang yung ano, back case niya. Tapos tignan mo sa gilid, makikita nyo ang dami ng bungi-bungi yan, cellphone na yan. Kung sa atin susuko na yan, pag, pag sa iba susuko na, pero yan hindi pa susuko yan. Kung sa mga lasinggero nga, susuka lang, hindi susuko. Ganyan yung cellphone na yan. Kasi bata kasi may hawak nito eh. Pinagawa lang sa atin ng may-ari, L C D. Kaya L C D lang gagawin natin. Ayan. Yan, nakikita nyo mga master, dikit na dikit na siya. Hintayin lang natin yan na uh, dumikit, matuyo. Saka natin tanggalin yan mga master. Ayan mga master, oh. Susubukan na natin yung charger niya. I-charge muna natin yan mga master ng ilang minuto para mabuksan at ma-open natin mga master. Yan, drain na drain talaga yan mga master, kulay pula. Yan mga master. I-charge muna natin yan ng mga ilang minuto mga master. Yan o mga master, nakikita naka-charge na yan ilang minuto. Yan o. Makikita nyo mga master kung ilang percent na yan. Yan mga master. Kung ilang percent yan, forty-three percent na siya mga master kasi chinarge ko siya siguro mga fifteen to thirty to thirty minutes. Tapos meron tayong lalagay dyan. Merong pa-free tayo na uh, cover niya.
Yung ano niya, tempered glass ba? Pa-free natin yan sa may-ari. Walang bayad yan. Yan yung free natin pag gumawa tayo. Depende minsan sa may-ari. Pag alam naman natin na walang-wala yung may-ari, eh, hindi naman mabigat sa bulsa natin yan eh. Minsan lang, magbigay din tayo ng free. Kasi, ayan o, minsan mga master. Yan, sinusukat ko. Kasi minsan may malaki, may maliit na tempered glass. Dalawa kasi yan nung natira natin na tempered glass eh. Susukat natin yan. Kung sakto yan. Yan natin lalagay natin kung sakto. Parang masyadong ano siya, masyadong maliit. Masyadong maliit yata mga master. Try natin yung isa. <clears throat> Try natin tong isa mga master. Kung sakto to. Yan mga master oh. Sakto sana to. Kaso naman sa dulo. Yung camera naman natatago naman yung camera sa taas. Natatabunan naman yung camera. Sakto sana yung ano nito eh. Kaso may awang unti oh. Ayun sa dulo. Sobra ng konti. Tapos yung camera niya oh, natatabunan. Natatabunan yung camera niya. Ayan mga master oh, natatabunan yung camera niya sa taas. Ayan. Masyadong malaki. Sakto lang siguro to sa Infinix eh. Infinix Smart eight. Yan kasi yung sukat dati ng mga in-order ko eh. Yan na lang ilalagay natin yung isa. Yung maliit-liit, ito na lang. At least luma-, lalabas yung ano niya. Makikita yung camera niya sa taas. Okay na yun basta matabunan lang yung L C D. Kahit hindi siya full. Sakto lang siya. Pa-free na naman natin to eh. Yan mga master oh. Freebies lang natin yan eh. Tanggalin muna natin tong plastic mga master. Yan mga master. Yan lalagay natin. Yan, ganyan kalaki. Yan siya mga master. Isasakto lang natin yan sa ano, sa L C D niya. Yan makikita niyo mga master, saktong-sakto dyan sa white screen niya. Yan yung black kasi natatabunan sa gilid. Yan mga master. Nakikita niyo yung camera niya, hindi na natatabunan. Yan mga master oh. Yan mga master oh, nakikita niyo mga master.
Ito, ito master, uh, linisan muna natin yan. Yan, tuyo na. Tuyo na yun eh. Natuyo na itong ano natin, panglinis. Pati itong isa yata. Natuyo na rin. Parehas na silang tuyo ah. Yan mga master oh. Ito kasi yung panglinis natin. Tuyo na rin. Kaya lagyan natin ng panlinis. Kunting patak lang yan eh. Patakan natin ng panlinis. Para dumikit yung tempered glass natin mga master. Ayan mga master, linisan natin yan. Kaso meron pang natira. <clears throat> May mga natira pa mga master. Ayan o. Lagyan natin muna yan ng ano, uh, panglinis. Kahit ilang patak lang. Para malinisan natin yung L C D niya. Gamitan natin ito. Yan yung panlinis na gamit eh. Pag magkabit ka ng L C D, ah, tempered glass sa L C D sa mga cellphone, yan ginagamit nila oh. Ito kasi iba kasi yung ano natin eh, yung panglinis, kaya hindi masyadong uh, malinis yan, maburon, malabo pa rin. Pero pag nakabit na natin yung tempered glass niya, nawawala na yan eh. Makikita na natin na maganda yung pagkabit natin. <clears throat> Yan ang mga master, oh, lumalabo siya. Kasi hindi kasi komportable yan sa uh, chemical na nilalagay natin eh. Hindi kagaya sa panglinis na yan eh, pag may ano, yung basa pa yung ano, yung panglinis na ganyan, malinis talaga tignan. Yan kasi wala eh. Tuyo na, parehas na tuyo. Siguro sa tagal siguro ng panglinis na yan, natuyo na. Kaya yun, nilagay natin, iba ang nilagay natin. Tapos meron pang natirang mga bulaklak dyan na cotton. Ito ang ginagamit natin para matanggal yung mga cotton na yun na dumidikit pa sa L C D. Yan, gamitan natin muna nito para pangdikit. Yan. Ganyan ginagawa ko pag may mga natirang cotton eh. <clears throat> Sa L C D niya mga master, para matanggal, para pag magkabit ka ng tempered glass, minsan kasi may makikita ka na lumalabas doon sa tempered glass, nakahang dahil sa nangyayari minsan sa ano natin eh. Yan mga master, kung nakikita nyo, nilinisan ko pa rin yan.
Hanggang matanggal lahat ng ano niya, cotton na natira dun sa panglinis natin. Nalalaglag na kasi. Ito na yung tempered glass mga master. Kakabit na natin yan. Yan. Pag magkabit naman mga master, susukatin muna natin, tapos saka natin, ayan, bubuksan yung cellphone para saktong-sakto dun sa screen. Pag maglagay naman ng tempered glass mga master, sa dulo muna. Yan mga master, oh. Nakikita nyo, saktong-sakto talaga. Naikabit na natin. Punasan muna natin yan ng tuyo na basahan para malinaw, makinis. Tignan. Yan mga master. Okay na mga master to. Kaso hindi natin alam yung password nito, kaya ito lang muna yung ano natin. Pagbukas, button. Wala kasi may-ari, iniwan lang dito ng may-ari. Yan mga master. Good. Ayos mga master. At may ano pa, two dollar pa sa likod ah. Yan mga master, hintayin na lang natin yung may-ari nito para maibalik natin mga master. Ayos na. Ayos. Ilang minuto lang yan mga master. Naka-sideline na naman tayo. Kahit papano. Yan mga master, oh. Goods na goods na. Kanina yung L C D niya kasi, ayun yung L C D niya oh. Sa gilid oh, ayun oh. Ito yung L C D na pinalit na, pinalitan natin. Basag na kasi nagis ng anak ng may-ari niyan. Kaya bago na. May bago na tayong ano. Uh, ayan mga master. Cha-charge muna natin yan para pagkuha ng may-ari eh, full charge na. Ayan mga master oh. Nagcha-charge na oh. Ayan oh, thirty-six percent. Cha-charge muna natin yan mga master para ibigay natin sa may-ari. Okay na mga master. Hintayin na lang natin sa may-ari niyan. Naka-charge yan mga master. Ito yung mumunting pwesto natin dito lang sa ano. Sa bahay lang tayo muna mga master. Maraming salamat.